Bukod nga kay Miss Jean Bilog, ang mga taong hinahangaan ko sa panahon ngayon ay yung mga tao na hindi nakikialam at nakikisawsaw sa away at problema ng iba. Yung iba kasi nagkakampihan pero pagtalikod sila-sila rin nagsisiraan. Plastic yarn. Kapag galit ka, ikaw na lang, wag ka nang mag-recruit. Shoot, mare, ano ka, networking? Nandito nga tayo sa bansa kung saan bawal mong galingan para di ka matawag na mayabang. Shoot, mare, kapag inggit, pikit. Kapag ayaw, may dahilan. Kapag gusto, may paraan. Kapag hindi mo kayang pantayan o higitan, wag mo na lang siraan. Mindset ba? Mindset. Nasa punto nga ako ng buhay ko na kung ayaw nyo sa akin, mas ayaw ko sa inyo. Lalo na nga kung di ko naman kayo malapitan kapag oras ng utangan. Shoot, mare, para sampun libo lang baka naman. Hindi nga ako magbabago sa inyo kung hindi kayo nagbago sa akin. Kaya wag nang magalit kung hindi napapasyalan, hindi nyo rin naman ako pinupuntahan. Tunay nga naman ang kasabihan na ang magnanakaw ay galit sa kapwa magnanakaw. Shoot, mare, kaya pala nagalit sila sa akin nung inugali ko yung ugali nila. Ano yon? Kayo lang ang masaya? Selfish ba? Selfish. Eh di kayo na lang ang mabuhay. Ang mga sinabi ko nga ay pawang katatawanan lamang. Umilag ka na lang para di ka tamaan. Shoot, mare, wag mo kasing saluhin kapag hindi sa'yo nakapangalan. Pero ang pinakaayaw ko nga sa lahat ay yung masyado akong pinupuri. Shoot, mare, namimigay ako ng butchi.